Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Patuloy ang paglakas ng Bagyong Hanna habang kumikilos ito papunta sa direksyon ng Southern Taiwan. Sa pinakahuling monitoring ng PAGASA, nasa two hundred twenty kilometers ito sa northeast ng Itbayat, Batanes. May lakas itong one hundred fifty-five kilometers per hour sa may gitna at pagbugsong one hundred ninety kilometers per hour. Bumagal naman ito at umuusad pakanluran sa bilis na ten kilometers per hour. Nakataas ang signal number one sa Batanes at Babuyan Islands. Dahil naman sa pinaigting na habagat, patuloy na makakaranas ng mga pagulan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Nueva Vizcaya, Zambales, Pampanga, Bataan, Aurora, Bulacan, Calabarzon, malaking bahagi ng Bicol Region, Mimaropa at Western Visayas. Abiso po sa mga papasok at palabas ng Baguio City, sarado po ang Kennon Road sa mga motorista dahil sa matinding landslides sa bahagi ng Camp six. Sa mga larawang kuha ng Baguio City P I O, kita ang naglalakihang mga tipak ng bato na bumagsak mula sa bundok at humarang sa daan. Budson pa rin ito ng walang tigil at malakas na pagulan sa Benguet dahil sa Bagyong Hanna. Patuloy naman ang isinasagawang clearing operations ng D P W H sa lugar. Tanging mga residente lang na nakatira malapit doon at mga essential worker ang pinapayagang makadaan. Pinapayuhan ang mga motorista na dumaan muna sa Marcos Highway, Baguio, Bauan o Naguilian Road at Asin Nangalisan San Pascual La Union Boundary Road. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.